Nawawalan ka na ba ng pagasa dahil sa iyong malalang karamdaman? Nararamdaman ko na nadaramay ka ng lubos sa labis na karamdaman na iyong pinagdadaanan. Sa ganitong sitwasyon, hindi maiiwasang mawalan ng pag-asa at masaktan, ngunit mahalagang isipin na may mga taong handang tumulong at suportahan ka sa mga ganitong pagsubok. Narito ang ilang paraan upang maibsan ang pagkaubos ng pag-asa sa ganitong mga sitwasyon. Isa, hanapin ang tulong ng propesyonal na pangkalusugan. Konsultahin ang mga doktor at iba pang propesyonal na makakatulong sa iyong paggaling at pagkontrol sa iyong karamdaman. Magtiwala sa kanilang karanasan at expertise upang mapabuti ang kalagayan mo. Dalawa, maghanap ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan. Ipakita sa iyong mga mahal sa buhay ang mga nadarama mo at humingi ng kanilang suporta. Makinig at tanggapin ang kanilang mga payo at pag-aalala. Mahalaga ang pagkakaroon ng solidong support system sa mga ganitong pagkakataon. Tatlo, mabuhay ng maayos at mag-ehersisyo, sundin ang mga dapat sundin na ginagawa ng mga doktor mo. Mahalaga ang regular na ehersisyo at malusog na nutrisyon para palakasin ang iyong katawan at labanan ang mga karamdaman. Ihanda ang sarili sa mga positibong pagbabago na makatutulong sa iyong paggaling. Apat, hanapin ang iba't ibang paraan upang alagaan ang iyong kaisipan. Minsan, ang malalang karamdaman ay may negatibong epekto sa ating emosyonal na kalagayan. Subukan ang mga aktibidad na nagbibigay ng kasiyahan at kalmado sa iyong isipan tulad ng meditation, pagbabasa, o pagsusulat. Maghanap ng malayang outlet para sa iyong mga damdamin at alalahanin na normal na magkaroon ng mga emosyonal na reaksyon sa iyong sitwasyon. 5. Maghanap ng inspirasyon mula sa mga ibang taong lumalaban sa mga malalang sakit. Makipag-ugnayan sa mga support group o online communities kung saan makakahanap ka ng mga tao na mayroong parehong karanasan. Maaaring magbigay ang mga ito ng inspirasyon at pag-asa upang harapin ang mga hamon na mayroon ka. 6. Tandaan na maaaring magbago ang kalagayan, hindi lahat ay panghabang buhay. Ipagpatuloy ang paggaling at pagsusumikap upang mabawi ang iyong kalusugan. Huwag mawalan ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na iyong pinagdadaanan. Isipin mo na maaaring magbago ang sitwasyon at maging mas maganda ang kalagayan mo sa hinaharap. Huwag pumayag na matalo ng malalang karamdaman. Patuloy na lumaban at palakasin ang iyong pag-asa at determinasyon upang makabangon mula sa anumang pagsubok na iyong kinakaharap.